Eto na mga chong, nandito tayo sa isa na namang episode ng Rap Sessions. At ngayon, makakasama natin walang iba mula pa sa Manggahan Commonwealth. Pakinggan natin lahat, Pendeho Familia! Yeah!
RocketPro.com.
Pendeho Familia. Oy, hambog ka, kabahan ka
Sa mga makatang pinapakilagan sa mga puro kalakaya baka puro kalabanda.
Mga nang wala sa tugma, alam mo sikat na, Sa akin tapos ka,
Mga pinamagaling pag umasta, wala pumalag pa. Mabalaan na kita, hindi mo ko din na pag bumura.
Ako si Crime
Pinakamatibay na makatabi na pagkailangan dito sa maghaha. Kaya bamalabala ka na sa akin na
pag ako kinalaban ka, di ka angat. Sige, sumabay ka.
Na malaman ng iba kung sino ang matibay. Di mo ko din mga barang ginawa ko.
Pendeho Pamilya, dyan ako nabilang. Yaka babalibagin ng mga bulaan. Tatapusin ko ang lahat ng mga kumakalaban sa amin. Di nyo kami kaya tapatan. Kami ang pinagpala na tagapas lang sa mga makata na sa amin lumaharang.
Pumunta na kayo sa akin mga kung bakit pinag-aabakit magaling ka ba? Ako ang kalbaryo sa manggahan, hindi nyo ko din ang mga bumubulaan. Ako ang pinagpalan tagatapos
sa mga nagtatangka na kumalaban. Dahil di nyo ko din mga barang ginawa ng mga bata na makata kami pakakadalaban na kanabalabalaan. Mga babalabalaan sa amin kumalaban na puro lang kayabangan.
Mga banatan ng dalawa makatang tagapas lang ng nilalang na.
Umaastang mata-mata pang sanasagpang ko lang walang
Karapatan na kami ay kalabanin kahit naharangan ay baliwala. Ito naman mula, pag nahawakan na kita ay sigurado di ka makakawala.
Mga banatan ng dalawa makatang tagapas lang ng nilalang na. Umaastang mata-mata pang sanasagpang ko lang walang
Karapatan na kami ay kalabanin kahit naharangan ay baliwala. Ito naman mula, pag nahawakan na kita ay sigurado di ka makakawala.
Sa muling pagbabalik ko, malaman na tumayo ang balahibo mo at di mo makalain na ako at ako lang at wala na nga ibang malakas-las. Kaya wag na pangarapin kung inaakala mo.
Sa akala mo, kapatid mo ko.
kaya mo ako, Huwag ka marahas ng iyong mata mo at alam mo pagkatao ko ay di lang basta malakas, wag mo ko na itulad sa katulad mo na puro kayabangan dala na makatangahan ng dala. Papalasapin kita na matinding balibag hanggang sa madurog na kita.
Papakita ko sa'yo
paano ba ko lumaban ng kalaban na para lamang katangay ako iba sa kanila. Isa-isa kong pinagkakatay lahat ako mapila.
Lawas sa akin, nagtama sa kamay ko.
Mga kaalaman na kalaman di mo magamay. Kinakatakot ang mga bara pagapanggap kang matimatibay.
Ha!
Sa kapagraga sa malalam mo malalakas sa mo dahil sa kabubuo na pinapairal mo isa ka sa hindi ka dapat dapat nagalangan mabato ka na matauhan. Dalabag ko ang mga kamalaban sa akin di ba na kayang harangin ano pamang kataga akong ginamit dahil wala ka pa sa akin ano naman ang hangarin wala ka nang Ako na naman ang sasagasa sa mga tanga.
ligtas sa mga kamay ko.
L-I-L-A-C sa pangalan ko, pakatandaan mo yan.
Dalawang makatang tagapas lang ng nilalang na.
Umaastang mata-mata pang sanasagpang ko lang walang ka.
Karapatan na kami ay kalabanin kahit naharangan ay baliwala. Ito naman ay mula, pag nahawakan na kita ay sigurado di ka makakawala.
Mga banatan ng dalawa makatang tagapas lang umaastang mata-mata pang sanasagpang ko lang walang ka.
Karapatan na kami ay kalabanin kahit naharangan ay baliwala. Ito naman ay mula, pag nahawakan na kita ay sigurado di ka makakawala. Yo, last song.
Kami naman sasagasa sa mga di naman ako kaya kabutan na lapain ang mga kalaban. Di kawalan, nakakawalang gana na makaseki yung patulan. Di kailangan katakutan mga makapangyarihan sa larangan ng bigkasan.
Ang Binabalibag.
Lahat ng mga kalaban na humarap sa akin na hindi kinaya ang aking daladala abilidad. Huwag mo na subukan takain at palagan ng mga bara ko dahil iyo rin na matutugon. Di mo kakayanin pag ako yung magupit ng mga letra na paulit-ulit ka ibabaon.
Dahil ako tumutugis sa kalaban na ng tangay ko mga tatagada mo kaya sa lagay na maapoy sa baraga sa mga bara binabalain na kala mo na kaya mo na harapin.
Tugis sa kalaban, tinatangay-tangay ko mga tatatadin mo kaya sa lagay na maapoy sa talaga sa mga bara-bara bala inakala mo na kaya-kaya mo na harapin. Palagay mo, sa lagay mo, kaya mo ako na palagan. Dumudurog ako ng mga kalaban, nagmamatapang, nagmamayabang, di na makarapat dapat talaga kabiliban.
Lalaga pak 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 pak
Sa pagsasala lang papakpak ng liriko, bababag sa saksaka mga digamay ang estilong ganito.
Nagpapapapapang gagap-gap.
Nagpapapapapangagap-gagagagagagagapapangpang sa minang mga talo ng di matatatang gagap-gap na kami ang pinagpalang mga nilalang lil ay sa tapos sa mga tampalasan at nagkalat. Ah, sige, habol pa!
Sige, habol pa! Papakita ko sa iyo kung paano ka tumabos, makinig ka.
Makinig ka!
Di mo ko kaya ng mga barang ginuba o pabinangga mo. Tiyak ay wasak na durog yung mukha mo pag tayo nagkita. Wala awang paluluhurin kapag sinubukan mo sa amin na sumagupa.
Wala awang paluluhurin kapag sinubukan mo sa amin na sumagupa.
Kaya ba mo nasubukan sa amin na sube, babae ko din lakanta sa aking mga galamay sa sagpangin.
Kakalad ka rin ka!
Papakita ko sa iyo kung paano ako mamatay. Tatapusin ko lahat sa amin ako malaban na duruin ko lahat sa amin na humaharang. Babalibagin ko ang mga makatang pilit na humahadlang.
Babalibagin ko! Pendeho pamilya to!
Huwag na balain kami ka nabanggain pa. Kilalanin ng lubusan bago subukan nyo sa amin pumalag.
Sa amin pumalag pa!
Kami ang makatang pinapakita sa manggahanakan na binabalaan ng mga pinabatikan. Huwag mo na ipilit, magmagaling pa. Di mo kami kaya higitan, isa-isa ko kayo pagagilitan.
Di mo kami kayang higitan.
Tatapusin ko ang mga putabulaan, dudurugin ang bungo, tutusukin ang mata, tapos iwan na duguan.
Tutusukin ng matatapos iwan ng duguan. Di ba masarap ba?
Di ba masarap ha? Huwag ka na umastang mga magaling ka. Pendeho pamilya, kilalanin mo bago ka bumangga.
Pendeho pamilya! Bago ka bumangga!
Familia.